Good morning! Saan tayo ngayon?
Iikot tayo. Iikutin natin yung mga vendo machine natin. Siguro it's about time na i-harvest natin. And by the way guys, medyo matagal akong di nakapag-upload kaya subaybayan nyo guys ha. Ibibilangin natin <laughs> yung harvest natin sa ating mga vendo machine ngayon. Alright, see you later. Ayan guys, kausap ko muna yung mga lineman natin. On the way kami sa harvest dun sa taas sa bundok. So yung area na pupuntahan natin is majority nun is nasa bundok. So dito naman sa city na side, meron tayong team na naglalatag ng mga pure fiber sa mga poste. Ito, nadaanan ko sila. So may instruction lang muna ako sa kanila. Okay? Pero anyway, guys, kahit nasa bundok tayo mamaya, meron naman tayong mga radyo. Ayan, portable, nakadaan ng repeater. Tapos base radio naman dito sa aking sasakyan. Ayan. QYT KT8900D na 4 channels. Ito naman gamit ko pag direct traffic sa ating mga sasakyan na merong transaction o may mga ruta dito sa baba. Okay? Tara, let's go! Yan guys, sabi ko sa kanya, mag-vlog ka na!
Yes!
<laughs> Kamukha daw niya si ano,
<laughs> Kinsa, kinsa.
Uno, si Bini Joanna.
Tuo pod mo. Tuo ra pod ko. Guys, malapit na matapos yung makeup natin.
Malapit na yung makeup niya, pero yung pupuntahan namin malayo pa. Pero okay lang, pupunta tayo doon. Pera naman pupuntahan natin. So, ayan guys, as we go, di ba? Eto, meron tayong isang vendo dito sa area na to.
Oh, yan yung
Check muna natin yung sales. Okay? Ayun oh, kumikipat-kipat. <laughs>
Ayun. Sige, tingnan natin kung may laman.
Sige, Lapitan natin konti ha. Ayan guys, so ayan yung vendo natin. Isa siyang tambayan, ng bayan. <laughs> Ayan.
Ayun. Yun, may isa ron.
So check sales natin. Sa tingin ko bago lang tong ano, binuksan, pero check lang natin guys ha.
So, ayan guys, yan yung sales niya dito after a week na hinarvest siya.
Ayun, yung sales.
So ayan guys, 4,000. So ang gagawin natin, di muna natin gagalawin yan guys ha. So forward tayo doon sa ano, unahan. Meron naman tayo doon isang area. Check natin.
Okay.
Ayan. Etong sa ano, sa bandang unahan doon, hindi natin to i-harvest din kasi kasabay-sabay lang to doon sa baba. I-check lang natin kasi hindi ito yung target natin na ano, i-harvest. Nasa dulong-dulo pa. Pero daanan natin mamaya dyan, check natin kung nasa magkano na. Ayun yung vendo natin. Bilang tayo ay hintuan lang natin sa bandang unahan yan. Yun o, sa gilid.
Doon.
So check sales lang tayo. Ayan guys, dito naman, ang sales natin nasa 3,000.
Ayun.
Magkadikit lang yung ano nila, yung sales kasi nga, yung sabi ko kanina, ka-harvest lang nito last week.
Same time lang.
Same time lang, same day sila na-harvest. So ayan, nasa 3,000. So move tayo ulit guys sa ano, unahan. Next stop na naman tayo.
Let's go. Yun, tingnan nyo guys. Ang ganda.
Clean spinner.
Parang dito, nasuhi, dalawa. Sa lugar na to, dalawa yung piso wifi.
Itong part na to, dalawang vendo dito sa bandang unahan naman, meron namang ayan, isa.
Parang ito yun, ano? Isa, isa, and then yung isa nandun sa dulo.
Isa sa ating vendo.
Ayun, check natin. Yun.
Ano? Gitakdag vendo rin ay. So, ayan guys, nandito tayo sa area, isang area, nasa ano siya, 9,415 yung laman ng vendo na yan.
Ito yan. Okay.
So, mamaya, doon tayo, may isa tayong vendo doon. Dito check natin din yun.
Musta man ang iyang kakusgondong? Kusog ra siya.
Yan guys, oh. Ayan yung laman ng ating vendo.
Ayun.
Ayan, umapaw na. Umapaw na guys.
Punitin natin. Kaya pa?
Wait lang.
Tulungan natin, tulungan natin. Ang daming humigas.
Ah, clear na.
Yang vendong yan.
Ano sa kabila?
<laughs> Sa kabila ulit.
<laughs>
Eh, puntahan natin yung kabila.
So guys, upon checking the sales, ayan, eto, nasa 10,067. Ayan, nag-refresh pa guys. So, dahil lang tao dahil ang kuan sales. Muna itong sales di karon 10,006. Weeks.
Puno. So,
Yan guys, yung kanina doon, meron tayong, magkano yon? 9,000 plus, di ba? Tapos dito naman 10,000. So more or less gross nasa 19,000. So check tayo sa kabila. Tara guys. Daanan natin to guys, ha? May tindahan dito. Kakausapin ko may-ari. Sana may tao. Lalagyan ko ng vendo dito. Ayun oh, yung nasa yan, right side. Yan.
ayun.
Kakausapin ko yan guys. Maglalagay tayong vendo dyan.
Tara.
Ato mo tayo piso wifi dire. Okay ka?
Wala, wala na ba gud akong, wala ba si nalian diri?
Ang tagiya.
Oh, gaplano unta to siya.
Pero lagmit mo sugot dito kay tindahan ko ni.
Ang sugot, mao gay nang iyang gikuha niya, kuan sa iyaha.
Wala man to siya gastuon. So dire atong butangan dire sabuta ra siya niya, okay ba siya?
Oh.
Mobalik ra mi mga sunod semana.
Oh.
Air fiber.
Kada ganan sa air fiber kay kusog man gud ang air fiber.
Dito mga air fiber man tanan dire gud. Dito sa unahan.
Air fiber man just Carly Flores.
Oo, puro na air fiber. So dire atong butangan pod. So ina ra siya. Nga kuan, ra tayo butang ha. Sige, salamat kayo. Thank you. Next week lalagyan natin. Actually, meron tayong mga stocks na ano sa bodega natin. Marami tayong vendo. So anytime made-deploy natin. Okay, tara. So yung nilapitan natin kanina na tindahan, ayan, nasa
Eh, di ba, nay, merong isa naman dyan?
mayroon dyan sa ano, unahan dyan, unahan. So Asan ba yun yung billiard? Ayun, yung may billiard.
Check mo yung sales. Eh, pero bago pa lang din to eh.
Ito yung sabi ko sa inyo guys na bago pa lang yung ano, na harvest lang. Pero anyway, check natin yung sales. So usually pinapaabot ko kasi ito ng 10,000 to 11,000 hanggat napuno. Pag napuno, tsaka namin ano, gagalawin. Dito naman guys, ano kasi yan? Bilyaran. May billiard table sa loob, maraming nakatambay. So ito yung sales niya, nasa 2,300, 381.
Kasama yan nung sa yung first two na chinek natin kanina.
Ayo, kasi yan yung, ito yung kasabay.
Oo, parang
So sabay-sabay din tong na ano, napupuno. So tara, ikot tayo doon sa kabila hanggang dulo naman sa kabilang side.
yung pinakadulo na tayo.
Nasa pinakadulo na tayo ng bundok.
Pinakadulo ng bundok.
Oh.
Tara!
Let's go. Actually guys, may lalagpasan tayo ng mga vendo ha, kasi yung iba kasi kailangan nating maglakad. Pero hindi na natin pupuntahan.
<laughs> Hindi natin pupuntahan.
Oh. Kasi ano,
So may mga vendo na kailangang lakarin, hindi along the way. So, hindi ako maglalakad.
<laughs> hindi natin lalakarin. Si ano na yung actually guys, may taga-harvest tayo eh. Siya yung in charge ng mga harvest dito sa area na to. Sa ibang area din sila din, may iba nang mga in charge. So sila yung pupunta dito, yung mga liblib na papasukin talaga sila na. So sa ngayon, napag-isipan namin na tara mag-vlog tayo, ikutin natin yung mga vendo machine.
Oo, nagising lang siya kanya. Sabi niya, May, punta tayo. Mag-vlog tayo ngayon. Punta tayo sa mga vendo machine. Sabi ko, yung iba lalakarin. Ay, hindi, yung along the way lang. So, yun, sumama ako.
<laughs> Yung conversation namin kanina sa ano, yung tindahan na paglalagyan natin, napansin natin may ano, may kapapasok na kompetensya. Ang nilagay Starlink. <laughs> Pero walang problema tayo. Walang problema yan kasi nasa healthy nasa ano tayo, healthy competition.
Ano lang, healthy, friendly competition.
Lagyan natin sa ayos yan. Dapat nasa ano tayo lang. Yung magandang quality ng service lang. Doon tayo. Kaya kung narinig nyo, sabi nung ano, nung kausap natin, maayos yung signal natin. Kasi
Established na established.
list line kasi gamit natin. Yan.
Oo.
Dalawa na leased line. Tapos yung iba wireless, tapos yung iba naman pure fiber. Advantage natin. Kasi yung iba naman kasi na PP2P dyan, no offense lang po. May iba naman kasi na gumagamit ng ano, residential, in which hindi po pwede yon. Kaya tanggalan niya yun ng CG na talagang ano yan, sakit sa ulo yan. So we suggest ano, leased line kasi talagang purong-puro yung makukuha mo, leased line na speed.
Okay. So, andito na tayo sa another community. Ayan, isa na namang community yung ano natin, nadaanan. Hawak din natin tong area to. Andun na yung ano natin, vendo. So, maglalagay din akong additional dito sa may tindahan ditong banda.
Sa likod, oo.
Oo. Siguro dito banda lang. Ito may tindahan dito sa left side. Eh. Tingnan mo. Ayan. Diyan siguro lalagyan natin kasi may tambayan dun eh. Lalagyan natin dyan. Nandun yung antenna natin, oh. Maglalagay lang akong ano, relay station dyan. I mean, maglalagay tayong relay na antenna. So dito naman sa kabila, right side, school yan.
Kasi may school dito.
Okay? So tayo nagsusupply ng internet dyan. May monthly sila sa atin. Okay. So, wait. Saan na yung
Nawala na ka. Ayan yung lugar, guys.
ayan.
Ang ganda.
Andito na tayo.
Ayun. Ayun, oh.
Ayun yung ano natin. Pinaglagyan ng ating piso wifi.
Vendo, oo.
So tara!
Dala ulit ako ng sako. <laughs> Para sa coins natin. Tingnan niyo yung lugar dahil. Nagpa-fog na naman. Ayun.
Mga tug Sabado dire wala ko.
Oh, wala atol. Sa yung mga pinag ano.
Puno na?
So,
Nahulog na. Na, nahulog na.
lang. Blessing, blessing.
Luta dong. Labing piso.
Mama, thank you.
Thank you kayo, ma'am. Oo, sana.
Bilangin natin yung susi sa dito na municipality or dito na area kung ilang vendors meron tayo. Tapos i-times natin yung sales. Yun lang muna. Okay?
Oo.
See you guys. Salamat ba? Thank you very much. And kung bago pala kayo sa ating channel guys, make sure to comment, like, and subscribe. <laughs> Subscribe.